Kain tayo. Pag kami sita ng may-ari, babayaran namin. Piso isa. <laughs> Nakasahan. <laughs> Pasensya na kami. Kaya na kayo mga Taiwanese. Kami imangin sa Lucia. Sa Pinas, sa amin, sa atin, puro rambutan lansones. Dito walang rambutan dito. Wala. Grabe, sabid ako, hatamis. Hinog na hinog din eh. <coughs> Ayoko na. <coughs> Sabid ako. <laughs> Grabe. Luha ako eh. <coughs> Are, Duranta, oh, Duranta, yan oh. Duranta. Grabe. <coughs> Ang galing dito, oh. Ayan ang farm nila ng mga leche. Pasimple ako kumukuha. Bawal may uwi. Bawal kumuha. Kainin mo na lang dito. Yun ang sabi ng pinsan ko.
Gusto ko ditong abutin yung siliga harvest. Ache, gusto ko ditong maabutin yung mag-harvest sila. Ayun, siya sa bonsai.
Para ganito ang bayabas sa atin eh. Yung mga sa gubat na.
Oo.
Ayun oh.
Palagan sa bayabasan ka sa gubat.
Ay, kinakain na ng uhom.
Ito niyan.
Bayoko.
Ano?
Saan bayoko? Oh.
Nasaan ba ko?
Tatlo. Apat.
Bawo nga no. Bayo ko nga.
O, kunin mo na.
Isang bayo ko oh.
Ihaw mo na.
Ako, alpayat naman, liit. Pero hindi mo ano, grabe yung pagkasabid ko kanina. Ayoko na. Bago pala eh, bagong
Oh, matic pala dito.
palo, bago pala ano, yung pala eh, bagong spray. Ako yari. <laughs> Sasakit ang tiyan. Di ah, bakit kumain ka rin kaya? <laughs> Kumain di pala yung kasama ko eh. Ayan oh. Ting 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 ting. <laughs> Ayos na ito. Bye-bye. Sana magustuhan niyo yung aking video sa aking vlog, Lichias from Taiwan. Dito sa Taiwan. Walang rambutan dito. Lichias, ang dami.
Kaya ba?